Hello mga kabatang helmet! Siyempre, mega love shoutout muna tayo kay Sir Jerry Uy! Di ba, Videographer? Sir Jerry...
Jo Marie.
Ay, Jerry ba?
<chuckles>
<laughs> Hindi! Si Sir Jerry Uy from Taiwan. Yung laging umano sa akin, Tabachinching Kakampink.
Ay, oo. Akala ko yung si Kuya Rider.
Ah, pero mega love shoutout din kay Sir Joe Marina Rider. So, ito para sa ito, Sir Jerry Uy, Jollibee. So, ayan, today sa very, very happy day para sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa mga pinupuntahan, sinasawsawan at ina-upload namin ni Pichukapar. So, ito nga for today's video, super mabilisan lang to mga kabatang helmet. Gusto ko lang mapanood nyo itong short clip na to na napanood din natin sa balita. So, kayo na pong bahalang mag-reflect, o diba? Mag-analyze kung ano na nga ba talaga nangyayari sa bansang Pilipinas. Pero ako mga kabata helmet, super proud ako sa taong sinuportahan ko. Eto, hindi na natin, mag, hindi na tayo magdidiskusyon about election kasi tapos na yung election, diba, Videographer?
Mm.
Tapos na yun eh. Nakalipas na yun eh. Sa lahat ng mga nagsasabi na move on na kayo, move forward na kayo.
Naka-move on na, eh.
Matagal na po kami naka-move on. Pero eto kasi, eto na yung nangyayari sa Pilipinas, eto na yung nangyayari sa bayan natin. Hindi naman tayo pwedeng pikit mata, diba? So, kailangan din natin i-vent out, i-voice out kung ano yung mga nangyayari. Pero eto nga, super natuwa ako dito sa balita na to. Kaya, parang good vibes din to, no?
Mm, mm.
Videographer, ito i-share natin. Pero kailangan pa rin namin ng boses ng masa regarding sa mga nangyayari sa bansang Pilipinas ngayon. At eto nga yung spaghetti ng Jollibee. Nagmahal na rin siya.
Magkano na?
Hindi ko alam, pero alam ko mahal siya kasi nakita ko yung V A T eh.
<laughs>
<laughs> Mmm. Mmm. Masarap pa rin. Meaty yes. Cheesy yes. Saucy yes.
Natin ang mga B naman natin ang mga vice-presidente. Halos lahat sila nabigyan ng confidential funds. Halos lahat. Pero merong mga mas nabiyayaan kumpara sa iba. Si dating V P Gloria Arroyo may confidential funds nasa five point one million noong year two thousand. Ang pumalit sa kanya si Tito Guingona, meron ding ganong halaga noong twenty oh two. Si V P Noli de Castro naman, six million pesos per year ang confidential funds hanggang taong twenty ten. Si V P Jojo Binay naman, nasa six million ang confidential funds noong taong twenty eleven. Ang wala pong confidential funds nung, nung naka, siya'y nakaupo ay si V P Leni Robredo. Ang pumalit sa kanya na si V P Sara Duterte, ang confidential funds ay lumobo po sa five hundred million pesos or kalahating bilyong piso.
Ang wala pong confidential funds nung, nung naka, siya'y nakaupo ay si V P Leni.
Super nakaka-proud talaga mga kabatang helmet dahil sa dinami-dami, no, ng mga naging vice president, no, Videographer, si V P Leni lang talaga yung walang confidential fund.
Mm. Wala, siya lang.
Ayan na yung balita, oh. Hindi naman nagsisinungaling ang balita at hindi rin nagsisinungaling ang history.
Mm.
From Gloria Macapagal Arroyo, Teofisto Guingona, no, Videographer?
Oo.
Tapos si Kabayan Noli, then si si V P Jejomar Binay, and then V P Leni.
Oo. Mm.
Tapos sinundan ni V P Sara. Tingnan niyo yung paglobo ng confidential funds pagdating kay V P Sara na talagang, sabi nga, no, halos billion siya.
<chuckles> Bongga, eh.
Kalahating billion ba?
Bilyon, eh.
So, ayan nga mga kabatang helmet. Kayo na bahalang humusga, kayo na bahalang mag-analyze niyan. I-comment down below nyo lang dyan. Pero mega love shoutout talaga dun sa mga, lahat ng mga nagko-comments, no. Super nakaka-proud kayo. Salamat sa patuloy na pagtindig.
Mm.
Ito kasi mga kabatang helmet, hindi naman to laban kung sino yung sinuportahan mo, kung sino yung hindi mo sinuportahan.
Mm.
Ito laban to ng Pinoy para sa bansang Pilipinas. Laban natin to.
Oo.
So, may karapatan tayong magsalita, may karapatan tayong mag-vent out, may karapatan tayong magsabi kung ano yung mga nakikita natin sa paligid kasi democratic country tayo. Lagi niyong tatandaan, democrat- democratic country tayo kahit nakakabulol ng spaghetti.
Oo.
<laughs> So, ayan, may sasabihin ka pa ba dyan, Videographer?
Pwede naman mag-isip, eh.
Yes.
Pwedeng mag-isip, i-analyze niyo naman, 'wag maging bulag-bulagan.
Bulag. Ah, huwag tayo maging bulag-bulaga, huwag tayo maging bulag, pipi at bingi. And eto pa nga, may nabasa din akong article about naman kay Rep Castro. Videographer.
Oo, oo.
No? Nakakatawa talaga.
<laughs> Nagsagutan.
Hanapin nyo yan. Diyos ko. Ang dami talagang sagutan ngayon sa social media, pero maging mapanuri pa rin tayo, matuto tayo mag-research at huwag tayo basta-basta naniniwala lang sa mga nababasa natin na sa tingin naman natin eh fake news.
<laughs> Mm.
So ayun mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Yes, Videographer!
Pwede naman mag-isip.
Yes! Sabi ko sa buhay niyo, helmet in the book, it keeps getting better every day. Basta magdasal lang tayo mga kabatang helmet at panigurado, makamtan din natin soon yung Pilipinas na masabi nating, ay wow, I love the Philippines talaga.
Mm.
So, kain na tayo!